Hi guys! Kamusta kayo lahat? Louyin Antonio po your host and welcome to my channel. Welcome po para po dun sa mga bago sa aking YouTube channel at welcome back naman po para po dun sa mga uh, dati na sa aking YouTube channel at nakasuporta pa rin hanggang ngayon. Ayan, patuloy sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Ayan, nakikita niyo ba yung nasa likod ko? Ayan. Uh, for today's video, gusto ko lang i-flex. Yan, i-flex. Ito yung lugar sa Yau Tong wherein lagi kami napupunta dito ng alaga ko. Sa, sa ano siya, sa seaside siya. Actually, this place is uh, isa sa mga tourist spot dito sa Hong Kong. Uh, so, ayan yung rear view niya. So, makikita niyo yung mga boats, tapos yung mga buildings. Ano. Ayan. So, actually, this side, yun nga, sa katulad ng sinabi ko, lagi siyang pinupuntahan ng mga turista. Ah, kasi ano to eh, isa sa, pagka pumunta ka nga ng M T R station, so, sa, sa M T R station, makikita mo yung, yung picture nitong lugar na to. Kasi meron doon yung mga, lalo sa mga, yun nga, sabi ko, mga bisita dito sa Hong Kong o yung mga turista, ah, binibigyan sila ng mga suggestions kung saan magandang lugar mamasyal. At one of those uh, places is here in Yau Tong. Ito, ito mismo, ito mismong port site na to ng Yau Tong. Ayan. Ganda siya. This is the Yau Tong area port. Yeah. So, sa tapat ito guys, ito yung library. Yau Tong Library. Siguro mapapansin niyo sa mga vlogs ko, madalas din naman talaga ako sa lugar na to. So, I'm so lucky na dito ako natira sa Yau Tong. No? Ayan, ayan, library. Ayan, library. Then, at sa, sa taas niyan is the sports center. So, ayan guys, na-tour ko na kayo dun sa port site ng Yau Tong area. So, support na kayo sa aking video. Subaybay lang kayo sa channel ko. Marami pa akong mga magagandang lugar dito sa Hong Kong na gustong i-share sa inyo.